Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. For those of you na gustong magpa-personal reading, last call hanggang ngayong August 2025 na lang ako mag-a-accept. Dito po sa Madam P na page, Facebook page, i-search mo yan. Diyan ka pwede magpa-personal reading. Hindi na ako muna mag-a-accept ha, kaya kung gusto mong humabol, para sa mga available readings namin, dyan na lang sa Facebook page na yan. So, let's start what we have here for the sign of Virgo. Meron nga rin pala tayong special channel for Virgo, Virgo Philippines. Feel free to check it out. Ayan, kung gusto mo ma-avail yung ibang products na available sa amin, ayan yung iba makikita mo dito sa aking table. Unipri, UNIPRI. Yan yung aming TikTok shop. Okay, wedding is here and children. Yan. You could be married to this person. Nakikita natin you are trusting this person sa ngayon. Ano? Lalo na if you have children. So, kung hindi ka nakaka-relate sa reading, ibigay mo sa iba. Okay? So, nakikita natin na itong connection ninyo is mas focus regarding sa relationship, partnership, and then may lalo na kung may mga anak. So, na din yung focus ninyong dalawa. Minsan na nasira yung tiwala mo sa taong to. But I feel like ngayon is pwedeng nababalik yung pagtitiwala na yun. So maybe there's a third party na naging involved sa situation ninyo minsan na naging dahilan para magduda or mawalan ka ng tiwala sa kanya. Pero ngayon, the relationship is maybe a lot of you nagwo-work out na siya or umaayos na siya, no? You do have your Jack of Hearts and the Jack of Spade. Okay, so you it could be children, two children na involved dito. The Seven of Diamonds, Four of Diamonds. I can see money here. So, itong mga children na to, nakakita tayo na sooner or later, pwedeng magbabalik or magbibigay din ng money sa'yo. Yeah. But, pagdating sa, ito yung sinasabi na pagdating sa anak, swerte. Pero pagdating sa asawa or sa nakapartner, there's problem. Pwedeng may third party na involved, no?
Okay. Person na kaka-connect mo. Yeah. Nasa kanya talaga eh. Could be someone who is younger than you or medyo bata nakikita natin dito. I feel like itong person na to is with the Three of Clover. Ah, yung iba naman, pwedeng nami-miss niya lang yung person na nakakonect niya noon. Na pwedeng mas bata sa'yo or whatever. But with the Jack of Clover, pwedeng, yeah, yung communication sa kanila, na nami-miss niya yung person. So, pwedeng yung iba, nag-workout na yung relationship niyo ngayon, pero hindi maiwasan ng taong to na maisip or maalala itong mga taong minsan na naging involved sa buhay niya. Yan. I can see children talaga dito, 2 to 3 children. So yung iba sa inyo, pwede may anak kayo na person na to. So, ayan. Anyway, hindi na ako nakapagpaalam. I just paused the video kasi parang may nakita or may naramdaman ako na parang nalaglag. This could be a reading. Pwedeng may nalaglag. It could be a person <laughs> din. Mabatang nalaglag or what. So, sa place mo, maybe may nalaglag dyan or whatever. So, anyway, tell me more for the sign of Virgo. You do have the Two of Spade, the Seven of Spade, and the Five of Diamonds. Bottom of the deck is the Ten of Hearts. Yeah, itong energy mo na to, nakikita natin ito as you. You want na magkaroon ng changes sa connection ninyo ng person na to. You love the person and nakikita mo itong person na to as a stable or, you know, marriage, yung marriage ninyo is pwedeng pinapahalagahan mo to, no? And with the Seven of Spade and the Two of Spade, I feel like minsan mo nang nilet go or hinayaan ito person na to kung anong desisyon niya sa buhay niya, kung gusto niyang i-cut off or lumayo or umalis sa buhay mo. Pero part of you is hindi mo kaya kasi. Yeah, pareho kayo na tong person na to. This person, nakikita natin, may pagmamahal pa, na, mahal ka nga niya, no? Hindi lang maiwasan na maalala niya yung mga nakaraan niya. And minsan na rin siyang willing mag-take ng risk regarding doon or nag-take ng risk doon sa person na yun kasi nandun yung mahal niya nga yung tao or minahal niya nga yung tao.
So, the Two of Spades, pareho kayo ngayon eh. Kumbaga yung partnership nyo ngayon is now a decision. Na kaya kayo nagstay dyan kasi ito na yung decision nyo to work out itong relationship na to. So, what will happen in the future for the both of you? For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. You do have here the Joker, and the Four of Hearts, the Three of Clover, and the Six of Spade. Yeah, I can see you na makaka-move on ka naman sa kung ano man yung nangyari sa inyo ng person na to. Like yung mga pain and sufferings na naranasan mo dahil sa kanya. The Three of Clover, yan, nakikita natin na mahal mo kasi yung tao eh. And nandito yung acceptance and pagpapatawad na rin sa kung ano man yung mga nagawa niya sa'yo in the past. So, yeah, this would like to come out. Kunin natin yan. So, in the near future, Two of Hearts. Magandang relationship ito in the near future para sa inyong dalawa, partnership. Kasi, nandun yung alam nyo yung relasyon nyo, it's not perfect. Pero, lahat ng mga pinagdaanan ninyo, mahirap, masaya, lahat yan naging parte ng kwento ninyo. And nakikita natin dito na medyo magiging maganda yung tuloy-tuloy na relationship ninyo in the near future kasi pinagdaanan nyo na yung hirap at sakit na talagang hindi nyo akalain na kakayanin ninyong dalawa. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.